Karon kay mga mig fast food, nay mais diri oh. Mais. Luan ta mo sa pagluto sa ma- sa mais ha. Kuha na siya, tama asa dia. Ay makuha og tubig, aro og tubig. Ang naragot sa imong feeling kung asa tama ang tubig. Eh. Mais mais tan sa taan ni kay apiki. Naon ni siya paglutog mais oh. Pabukalan lang ng tubig ha. Andal sa tong kalayo. Oh, tsamba kay sir ka click. Ana siya. Pabukalo na siya. Nya, pag magbukal, butang tong butong mais niya, ta na mapakita ta mo niya. So tangkag sa kinani oh, guys oh. Mm. So karon kay nagbukal-bukal na siya. So ako ni bubo ning mais oh. Ang inayon na siya, katag lang gud. Asa ka ni maabot ang mais karon? Wa mo gyud maisan very good kanang mga mga ka sa gawas way mais ba. Ay, nahinay lag bubo. Okay. Hmm. So pabuto na na mo siya. Pinayan gamay, pinayan. Ang kalayo. Okay, so pabuto lang na siya, ma maluto na siya taud-taud.